Ngayong araw naman guys ay mga kapis nga pala yung kukunin natin at gagawin nga pala guys natin tong burger patty. Kaya nga kaagad namin nilaga yan at pinabuka, tapos kinuha guys namin yung laman nito. Tapos ayun guys, ginawa na nating burger patty. Sobrang solid nito guys, kaya samahan nyo muna kami.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.
So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, ayan na, may adventure na naman tayo. Pero bago natin simulan yung adventure natin guys, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, ipaki-comment lang dito yung lugar nyo para may shoutout natin guys. Matiwasay at banayad nga pala guys kami naglalakbay ngayong araw dito sa mangroves habang palutang-lutang. Nang bigla na lang naisipan namin na kumuha nitong tinatawag naming mga kapis. Sakto naman guys at low tide na rin kaya makakakuha tayo nito na medyo marami. So bali nga pala guys, dito lang kami nangunguha ng mga kapis sa tinatawag naming ikatlo. Ganito nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo na kapis. Ayan guys, hindi siya yung kulay puti na nakikita nyo karaniwan na ginagawang bintana. Ito guys ay kulay itim pero kapis din ang tawag niyan dito sa lugar namin. Dito nga pala guys nakatira yung mga kapis na yan sa mga ilalim ng putik at kadalasan dikit-dikit lang sila dyan sa ilalim. At habang nangunguha kami guys ng kapis ay may nakita ditong isang lapu-lapo sa ilalim ng butas ng kahoy. Itong tropa natin si Jeric. Buti na lang guys, dala-dala namin yung pana na ginamit namin kagabi kaya nahuli namin. Ayan guys, meron na tayong pandagdag sa pang-ulam natin, isang malaki at fresh na lapu-lapu. Napakarami talaga guys mga lapu-lapu dito sa lugar namin. Isipin nyo, nangunguha lang tayo dito ng kapis tapos may nakita tayong lapu-lapu kaagad dito. At hindi lang yun, sobrang laki din niya. Oh. Medyo mag-iingat nga lang pala guys tayo sa pangunguha natin ng kapis. Nakagwantes nga pala ako dyan dahil yung iba nga pala guys kapis ay may kasama nga pala silang talaba sa gilid, makakasugat ng kamay. Ang kasama ko nga pala guys tropa ngayong araw ay si Balong, ayan. Tapos si Angelo naman guys itong nasa kabila. At yung tumutulong nga pala guys sa amin sa pagkakamera ay walang iba kundi yung tropa natin si Tuping kasama nung camera girl natin. Ako at ang mga kaibigan ko nga pala guys ay lubos na nagpapasalamat dahil magto 2M followers na nga pala tayo. Salamat sa patuloy na dumadaming followers namin. Pagpunta nga guys namin dito sa may bandang taas nitong ilog ay nakita namin guys na may malaki na namang prinsa ng palaisdaan, kaya sinubukan sumisi dyan ng tropa natin si Jerry, kaso nga lang walang nakita. Pero kahit papaano naman guys ay nakatatlong piraso kaming mga lapu-lapo dito. Tapos eto na nga pala guys yung mga nakuha nating kapis at susubukan na natin silang lutuin. Dito nga lang guys kami humanap ng place o napakagandang spot. Kita nyo naman guys, sobrang ganda ng view dito at napakalakas ng hangin. Eto nga pala guys na pwestuhan nating lugar ngayong araw ay parang maliit lang to na isla kaya talagang sapul na sapul guys yung hangin pag bumabangga dito. Ang unang ginawa nga pala guys namin ay tinanggal namin guys sa pagkakadikit-dikit itong mga kapis na nakuha natin para madali lang silang ilaga at pabukahin. Ganyan na guys yung itsura niya pag naalis na natin sila doon sa kanilang pagkadikit-dikit. Syempre agad ko na rin yan guys nilagay dito sa may malaking kawa, tapos lalagyan nga pala guys natin ng konting tubig yan para mabilis guys magbukahan yung mga kapis na yan. Sobrang ganda guys dito sa naisipan namin paglutuan ngayong araw, talagang nakaka-relax dito. Ganito nga pala guys ang itsura ng kapis pag bumuka na. Ayan guys, malaki yung shell niya pero medyo maliit lang yung kanyang laman pero masarap yan. Pagkatapos nga guys namin mapabuka lahat ng mga kapis dito, ang gagawin natin ay iipunin natin lahat ng mga laman niya dito sa malinis na plato, tapos saka natin guys gagayatin mamaya. Medyo mahirap nga lang guys alisin sila sa shell dahil napakainit pa.
Medyo maputik at may buhangin nga pala guys yung loob nito, kaya huhugasan natin to ng ilang beses para malinis ng maayos. Nakalimutan ko nga guys, nakasama ko pa rin pala yung isa kong tropa dito na si Jeric. At para naman guys makagawa tayo ng sinasabi natin burger patty, magagayat na nga pala guys dito yung camera girl natin ng sibuyas at bawang na ilalahok natin dito. Tapos eto naman guys mga kalaman ng kapis ay hihiwain guys natin na medyo maliliit. At habang inaasikaso namin yon ay pinirito na muna ng isang tropa natin si Balong itong uulamin namin at mga nahuli namin isdang lapu-lapu pandagdag sa pang-ulam namin dito. Nilahok na nga lang pala guys namin yung sibuyas bawang na ginaya, tapos kaunting harina guys para magsama-sama. Tapos nagpainit na rin guys kami ng mantika dyan, tapos nilagay na rin natin itong gagawin nating burger patty at kitang-kita nyo naman guys, sobrang grabe nito, parang tunay na burger patty nga. Pero syempre para maging tuluyang burger ito ay may dala nga pala guys kami ditong tinapay na munay. Sa lugar nyo guys, anong tawag dito? Dito kasi sa lugar namin, monay ang tawag dito. At nung naluto na nga guys, syempre lalagyan na natin ng konting ketchup na kinuha pa namin kay Lola, tinago pa namin yan guys. At charan, makalipas nga lang guys ang paghihintay natin, eto na nga pala guys yung burger natin, nagawa sa kapis yan guys. Sobrang solid, solid at original nung pagkakagawa niyan. Syempre bago tayo kumain, magdasal muna tayo kay Lord, magpasalamat sa blessing, sa pag-iingat sa atin. At eto na guys, dahil mag-aalas 2 na rin ng hapon ay talagang pangagaw na kami magtutropa dito. At kakain nga pala guys muna kami dito ng mga niluto naming isda. Tapos mamaya na ipanghimagas na lang natin yung ginawa nating burger. Pero hindi ko na guys napigilan yung sarili ko, talagang tinikman ko na yung ginawa naming burger at grabe guys, sobrang solid, parang tunay nga. Kaya food trip muna kami dito guys. Maraming maraming salamat sa panonood at pagsama nyo sa adventure namin. Hanggang dito na lang ulit, kita-kits na lang ulit bukas.